Yan mga kapatid, magandang umaga po sa inyo, ang inyong lingkod. Agaton Alfonso aka Smatak Inatak, manggagamot po sa kasalukuyan. Mga kapatid, ganun pa rin po, tuloy-tuloy pa rin po yung ano natin, yung gamutan natin, mga taga Montalban Rizal, tsaka taga San Jose del Monte, Bulacan. Ang inyong lingkod po, tayo po ay nagbibigay serbisyo po para po sa mga pasyente na walang findings sa doktor. Yan po. <coughs> At saka yung mga tao po na kursunada po na magkaroon ng protection, kung tawagin nila agimat, protection po sa kulam, protection sa barang, protection po kung saan-saan. Lalo po sa panahon po natin ngayon, kailangan nyo po yan mga kapatid. Basta naniniwala lamang po kayo sa larangan ng espiritual at naniniwala po kayo sa larangan ng antingan. Bukod pa po pero ang pinakamatinding depensa nyo po dyan, mga kapatid, yung pananampalataya ninyo sa Diyos. Yung pananampalataya at pagtitiwala niyo po sa Diyos, yun po ang matinding sandata po natin. Secondary na lang po yung agimat. Kasi ang agimat, pang personal na po yan. Personal na po na protection po natin yan sa physical. Sa physical po, personal po natin na protection physical. Sa pangsariling katawan po natin yan. Iba po ang spiritual ng Diyos. Spiritual is malaking bagay po yun para po sa pagtitiwala at pananampalataya natin sa Diyos. Yun po mga kapatid. Ang inyong lingkod, Agaton Alfonso, aka Smatak Inatak. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa akin mga kapatid, tara, samahan niyo ako palagi sa aking ginagawang pagbibideo, pag-upload ng mga video natin sa larangan ng espiritual. Ay tayo lamang po is nagbabahagi lamang po ng totoo, patotoo sa larangan ng agimat. Meron lang ako konting isisingit sa inyo mga kapatid. Unang-una po, kilala niyo naman po si Commander Bantugan mga kapatid. Kilala niyo po si Commander Bantugan, kung tawagin po is KB. Natatandaan niyo po nagkaroon kami ng hindi magandang unawaan sa larangan ng espiritual. Pero sa akin po, hindi naman po ako gano'n na nakikipagtalo, nakikipag-away, nakikipagtagisan ng galing. Kumbaga sa akin po, naririto po ako sa larangan ng espiritual upang maipakita, upang maibahagi yung katotohanan ng agimat. Pero bakit po nangyari yung mga ganong sitwasyon? Yung pag-aaway, yung pagtatalo-talo, at hindi magaganda pagkaunawaan. Yun po ay nagsimula po sa mga unang-una sa mga follower po natin. Hanggang nawala nga po yung ano ko, nawala nga po yung Ismatak Inatak ko na original kong gamit sa Facebook tsaka sa Sa YouTube. Pero okay na po, tapos na po yun. Tapos na po hidwaan namin, nagkausap na po kami, may connection na po kami sa isa't isa, nag-uusap po kami sa isa't isa, nagkikita rin kami. Pagka gusto po namin magkita, pag gusto po namin mag-usap, tulad po kahapon, nakapag-usap po kami ni Commander Bantugan, si KB. Actually, okay naman po. Wala naman pong problema sa amin. Ang problema lamang po ngayon, mga kapatid, ito po mga tao na to, eto mga follower na to, hindi natin alam kung sino yung follower na yan. Hindi po natin alam kung ano ba talaga ang problema nila, ano po ba talaga ang problema nyo sa akin. Na once na may nababasa pa ako dyan sa comment section ng ibang mga, eto tulad kay, hindi naman po to ano, hindi naman po to nakikipag-away. May nagko-comment na ganyan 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 ganyan. May nabasa pa ako diyan, ay baka asawa ni Ismatak yan. Actually, mga kapatid, wala po akong ginagawa kung ano po yung nakikita nyo mga kino-comment sa inyo ng ibang mga tao, ng ibang mga follower. Wag po natin lagyan ng motibo, wag po natin lagyan ng iba't ibang kulay na naman para mag-away po kami ni Commander Bantugan. Unang-una po, maayos na po kami. Pangalawa po, nag-uusap po kami. Pangatlo po, may mga meet up po kami mangyayari uli, mga kapatid. Kung kayo mga naapektuhan sa ginagawa ko, actually hindi naman ako naapektuhan sa ginagawa nyo eh. Hindi naman kasi ako tao na inggitero. Tsaka tahimik na po buhay ko. Tahimik po ang buhay ko sa ginagawa ko, mga kapatid. Ikaw mismo, kapatid, kung nagdududa ka sa ginagawa ko, pumunta ka sa bahay ko. Pumunta ka sa bahay ko, huwag niyo po sasabihin na kapag may mga nagko-comment dyan at mga binabash si Commander Bantugan, wala po tayong kinalaman doon, mga kapatid. Huwag niyo po sasabihin na may kinalaman ako dahil maayos na po kami. Ayoko po ng gulo. Kasi nasa larangan po kami ng espiritual. Tsaka maghinay-hinay po kayo ng pagbibintang. Pagka halimbawa may nagpo-post sa inyo, pinopost ni ganito ganito, tapos pagbibintangan nyo ako, asawa ko, ganon. Mga kapatid, hindi po ugali namin na mangbash ng mambash, na manira ng manira. Ngayon, kung ginagawa nyo po na lagyan kami ng kulay ulit ni Commander Bantugan, eh, kaya-kaya naman po namin kayo matrace. Tulad po ng isa po, kahapon may tumawag sa akin, may nag-PM sa akin, ganyan-ganyan, mayor daw po siya, DILG po siya, ang dami-dami niyang sinasabi. Tapos sinabi raw po ni Commander Bantugan sa akin na pinaplastic lang daw po ako ni Commander Bantugan sa ganyan-ganyan. Di, sinabi ko, wait, antayin mo. Hindi mo ba alam na may connection kami ni Commander Bantugan? Kasi ako, mga kapatid, totoo akong tao. Pag okay po ako, okay na po sa akin. Bahala ka kung ano puso mo, basta ako totoo. Kapatid, huwag niyo na po kami pag-aawayin. Huwag niyo na po kami, kasi unang-una, sa totoo lang po, respetado ko po siya.
Okay, sa mga ano ha, sa mga follower po ni Commander Bantugan, wag na po kayo mag-isip, wag na po kayo kung ano-ano pa po sinasabi niyo tungkol sa akin. Kapag may mga nagpo-post sa kanya, bakit ko nalaman? Kasi nakita ko po yung post ni Vince Andre. May mga nagpo-post po doon, tapos nag-comment nga ako eh. Pero may nabasa ako doon na sinasabi niyo pa na, "Bay, baka asawa ni Ismatak yan." Mga kapatid, hindi po mahilig. Hindi po mahilig manood ng ganyan ng asawa ko yung sa mga ganyan-ganyan. Sa akin lang po nanonood yon at wag po kayo magbibintang, wag po kayo maghuhusga. Napakapangit po niyan para lamang po kami pag-awayin ninyo ni Commander Bantugan. Sasabihin ko sa inyo, ang totoong tao at ang totoong tao, mga kapatid, hindi po dapat ganyan. Wala po kayo ibang isipin. Nakita nyo ba na tinitira ko pa siya? Nakita nyo ba kung ano-ano pa ba sinasabi ko? Once na nagpo-post ako, once ako naggaganto ako, minsan nga nag-uusap pa kami, "Brad, pwede ba ako mag-post ng ganito? Eh, ano ko lang." Nagsasabi pa ako para lang wala kaming hidwaan o wala kaming paglalaban-laban o pagtatalo-talo, mga kapatid. Kaya ulitin ko sa inyo, mga kapatid, kayo mga follower, kayo mga taga-subaybay ko, kayo mga taga-subaybay namin ng bawat isa, tapos na po ang hidwaan namin ni Commander Bantugan. Huwag nyo na pong lagyan ng kung ano-ano pa po na masasamang ano, putik uli para pag-awayin kami. Kasi kahit si Commander Bantugan nagulat eh, tinawagan ko pa siya kahapon. Tinawagan ko pa, "Brad, may nagte-text sa akin, may nagtatawag. Ito raw sinabi mo." Tapos, kala niyo siguro, mga kapatid, wala kaming connection. May connection po ako, once sasabi ko nga po sa inyo, once na naging okay po kami magkaibigan, once na naging okay po kami, kahit sino po yan, nagkakaroon ako ng connection. Tinatawagan ko po yung tao. Ewan natin. Basta ako po, totoo po, sasabihin ko sa inyo mga kapatid, tapos na po ang hidwaan namin ni Commander Bantugan. Ngayon, kung may problema po kayo sa akin, eh, problema nyo yun. Kasi ako, hindi ako mahilig makipag dialogo o makipag-away. Ayan. Kaya mga kapatid, mga taga-subaybay ni Commander Bantugan, ako kasi pinakikita ko lang yung katotohanan. Wala naman siya problema sa akin. Wala na rin naman ako problema sa kanya. Sa katunayan nga po, nag-usap pa po kami kahapon. Para lamang po dyan sa mga follower na yan, yung mahilig manira, yung mahilig na walang ano. Ano po ba dahilan? Ano pa po ba ang gusto niyo pang marating? Ano pa po ba gusto niyo pong mangyari sa amin? Pag-away-awahin kami? Ano pa po ba gusto niyo mangyari? Pag-away-awahin niyo pa po ba kami? Tapos na po kami. Tapos na kami. Ibang chapter naman po ang hinaharap namin ngayon. Nabagsak na ako. Tapos na.
Umaahon ulit ako. Gusto kong ipakita yung katotohanan pa rin ng agimat, pero tapos na po kami ni Commander Bantugan, ulitin ko. Pero kayong mga scammer na nagsasabi dyan, kung naapektuhan kayo, eh gawin nyo na lamang po yung mga tama. Wag na lang po kayo mandamay na mandamay ng tao para lamang po kami pag-away-awayin, para lamang nyo po kami pagsabong-sabungin. Tapos na po kami. Ngayon, kung gusto nyo po maging totoo yung mga ginagawa nyo, ipakita nyo rin po yung tama. Ipakita nyo rin po yung tama at saka wag na po kayo mandadamay ng ibang tao, mga kapatid. Ito nga, oh, nakikita nyo, resolve. Yeah, resolve. Oh, ibig sabihin, tapos na po yung mga pangyayari namin. Okay na po ako. Okay na rin po si Commander Bantugan. Nakita nyo na nga po, nag-friendly testingan na kami. Nakita nyo na nga po kung saan saan nga po kami nagpupunta, nag-uusap pa kami. Tapos, pero hindi ko po ginagamit si Commander Bantugan para sa kasikatan. Mga kapatid, hindi po ako ganong klase tao. May nagbitaw po dati sa akin yan. Makikisawsaw lang daw ako kay Commander Bantugan para lang daw ako sumikat. Mga kapatid, 8 taon na po ako nasa larangan ng espiritual. Ni isa po, wala po akong sinawsawan. Ni isa po, wala po akong in-interview ng mga iba't ibang manggagamot, na iba't ibang antingero, na iba't ibang sikat. Kasi tao lang din po kami. Tao lang din po yan. Kung siya nagawa niya po yun, eh, lalo naman ako, may ano ko, may pinagdaanan ako, may pinanggalingan ako sa larangan ng espiritual. Eh, ikaw kapatid, na mahilig manira sa amin, na pinag-aaway-away nyo kami, na mahilig kayo mag-interview na mag-interview na kayo lamang ang sumasawsaw tapos binabatuan nyo lamang kami ng putik para maging marumi po sa harapan ng ibang tao. Kapatid, ulitin ko sa iyo, tapos na po kami ni Commander Bantugan. Wala na po kaming alitan. Maayos naman po kami at wala pong nagpaplastikan dito. Ako, kung ikaw manggagamot, kung ikaw ang tingero, marunong kang bumasa, kapatid. Pwede mo akong basahan, eye to eye, kung tumingin ka sa akin, mata sa mata. O ngayon, kung kakausapin mo ako mata sa mata, dyan nyo po makikita yung katotohanan ng tao kung totoo siya o hindi. Ngayon, kung sasabihin nyo pong nakikipagplastikan ako, eh, kayo na magaling. Iba't ibang tao po ang pumupunta rito. Ngayon, kung sasabihin nyo po gusto nyo kami pagbanggain, wag na. Wala na po kayong magagawa, mga kapatid. Wala na po kayong magagawa. Manood na lang po kayo sa mga ginagawa namin. Panoorin nyo na lamang po yung mga ginagawa namin bilang isang manggagamot at bilang isang antingero.